Yun. Yun po ang Hello mga katropa, nandito na naman tayo sa ating pagpuputol ng ating bakal. Ituturo ko sa inyo kung paano pagputol ng bakal at paghawak ng grinder. Una-una, guguhitan mo muna to. Papantayin mo muna. Yan. Pag napantay mo na yung guhit, saka mo ngayon tatabasin ng grinder. Yan po ah. Oh. Ganito po ang paghawak ng grinder. At ilalagpas mo to, puputulin mo to doon sa pinagpatungan mo, saka papaandar mo yung grinder. Ganito po. Ano, tuklawahin. Yan po mga katropa, kung paano ko tinabas ang bakal na to. Yan. Tubular po ito ah. Yun. Yun po, hindi ko na ituro sa inyo. Hindi ko ituro ko sa inyo. Ganito. Sige po mga katropa, dito na ako.